Tanong ni Hiner. Okay lang po bang gumawa ng dough sa gabi tapos sa umaga isasalang?
Okay naman, depende. Depende po sa dough na inyong gagawin. <clears throat> Oh, ganito, bigyan ko kayo ng halimbawa. Kung gagawa, madalas talaga ginagamit yan sa pandesal. Ngayon, kung gagawa kayo ngayon, halimbawa, yung iba, no, gumawa, may ref sila, nagmamasa sila ngayon, nilalagay lang nila sa freezer. Tapos, kinabukasan na nila gagawin. Okay? Eh, para naman sa akin, madali lang naman magmasa eh, oh. Lalo na pag meron kang mga machine. Napakadali lang. Iba kasi talaga pag sariwa ng inyong ginagawa. Kasi pag pinipreezer natin yan, kailangan pa natin yang paglabas sa freezer, kailangan pa yan palambutin, imimix naman natin ulit. O, ganun, ganun yon. Pero pag bago, nagre-rest ka lang ng mga 4 to 5 minutes, pwede mo nang ituloy-tuloy yan sa pag figura or siyempre titimbangin mo, bilugin mo, naka-rest na yan. Pagkatapos mo, yung nauna naman, first in, first out ang inyong gagawin para hindi magkahalo-halo. Kasi pag dire-diretso ang ganyan kasi, magaspang din naman. Hindi pa na-rest ang ating dough. Tapos dire-diretso, parang marupok. Marupok siya. Kaya titingnan mabuti para hindi siya marupok. Ire-rest natin ng mga 4 to 5 minutes sa ating mesa man lang, okay? Para may makita din tayong magandang resulta din sa ating dough. Eh, kung talagang gusto nyong magmasa, okay lang naman, maghanda kayo ng freezer. Tapos, pag gusto niyo namang hindi na, ilagay nyo lang dyan sa labas, sa mesa, lagyan nyo siya ng plastic. Siguraduhin nyo lang siya na hindi bababa sa mesa, halimbawa. At titingnan nyo rin yung yeast na inyong ginagamit na ito'y sakto lang tuwing umaga. Mag-experiment lang po kayo. Kasi wala naman kayong binanggit kung ilang kilo ang inyong gagawin or kailan ba ito lulutuin, anong oras ba dapat lutuin. Sabi nyo lang naman na gagawin sa gabi, kinabukasan na gawin. O, parang hindi gaanong detalyado ang inyong tanong, ano. Kaya, sa ganun, kayo na lang ang bahala mag-adjust sa yeast para pagdating ng umaga, hindi pa siya mangangasim. Hinaan lamang. Okay? Follow for more!